Baka tapos na ambulance.
Ah, to, di umandar. Di umandar. Kick mo daw.
May kurente naman din.
Malambot. May kurente.
Oh,
Okay. Kabila. Ayan lang yan. Tapos tutok mo dito. Dito. Sige, kick mo, bye. Okay, mayroon. Okay. Malambot. Lost compression.
ha?
Lost compression. Wala. Lahoy-lahoy. Tanggalin mo isang spark plug. Subukan mo muna ng langis. Lagyan ng glass. Yung kabila lang. Ayan na. Kunin mo yung C V T ko doon, oh. Kailan lang to hindi umandar?
Nung Biyernes, last ano na po.
Second ko.
Sige, sige.
Last week pa.
Oo. Okay. Okay. Lagay mo yung spark plug.
Ito yung
Putu- Putulan mo yung high tension wire.
Oh. Sana all. Gitna. Okay.
Okay, kapit na. Okay. Isang kick lang.
Ah, saglit.
Isang kick lang. Nag-lost compression lang, pero kailangan mo to i-tap, sir.
Paano ba?
Oh, itatap talaga to. Naangat yung valve nito. Pero obserbaran mo. Kung ayaw mo ayaw mo patap, obserbaran mo kasi
Ay, paano ko na lang, ipatap ko na lang.
patap mo na lang.
Oo.
Kasi pag itap natin, nahasain natin yung valve para lalapat talaga siya.
Oo, baka kasi, baka kasi pagka officer ko na ko ba, mamatay ulit.
Umangat lang yun, kaya hindi umandar.
Mahirap palayo pa ako eh.
Mahirap talaga. Sorry ha. Nausok, napunta dyan.
Okay. So, gawin natin, top overhaul. Palitan ng piston ring, disc gasket, head gasket, hasa, valve seal, palit. Yun man lang problema, umangat lang valve, kaya hindi umandar. Eh, kasi loose compression kayo na eh, nung nilagyan natin ng langis, tapos yung F I cleaner mapanggamit, ayun, kumagat na, oh.
Sige po. Ah.
Matumigas na, oh.
Saka yung cambio niya, yung cambio niya din minsan kaya no, natigas din.
Kanina, lambot eh. So, sige, ayusin natin, isama na lang natin dito.
Sige po.
Tulong-tulungan nyo.